Talaga siya.
Tingnan mo nga sentro mo nga dito.
Kasi nangunguna.
Oo, tuwid na tuwid pang nakaganon 'no, hay
Ala naman ako masakit yan kasi kinukuha na akong dugo niya. Alam masakit, magaan ang kamay niyan.
Hay, eka napakasakit eh, eka pa.
Eh, huling-huli ako, ala naman akong masakit.
Magaan nga kamay niya.
Mm.
Magaan ang kamay niya. Nung, nung pasaksak tayo nung sa lokal, eh,
Oh, hindi pa de. Oo, yung kumuha tayo ng
Matagal ko na ba nagaganito?
pasaksak kami sa lokal, nasaktan ako.
Kasi iba na
Masakit pa nga, eh,
Nung kumuha
yung ano ko eh.
mabigat ang kamay.
tayong dugo, pinakuhaan tayong dugo noon, dugo.
Field.
Oo, no kinunan ka na ng
Ah, iba na yung ginagawa mo eh.
Hindi ba na ginagawa ibang
dugo ni Onel, 'di ba?
Oo.
ibang
Oo, magaan din nun.
Hmm.
Ala rin akong gano'n na
specialization ko na.
Parang si Laika, si Laika ganyan di kaya pag, si, pag andyan
ako.
Pero siyempre dahil napag-aralan pa
siya, Dok,
Magaan ang kamay.
rin talaga.
siya nung anak ko naligo ko, ayoko yung medtech nyo.
Hindi mo ma...
Di ba nung kan kinu, kinunan na tayo ng dugo, ne?
Sundot na sundot dito, napapaitim.
Mm.
Si Laika.
Hindi masimot.
Lala, hindi mo natin naramdaman din.
Mm.
Mag magaan yan sa si Laika.
Ba't kalaki ng kay tita diyan?
Oo.
Pero nung sinaksakan ako ni Sis Normie, yung sa
Pangbaboy.
Oo, oo,
kalokal noon, kasakit.
Ala naman yun, huwag kang matatakot.
mabigat ang kamay ni Sis Norme, oo.
Ikaw ba nasaksakan ka na? Hindi.
Nasaksakan ako no'n, tayong dalawa, oh.
Nasaksakan ako noon. Kundi, vitamins din yun. Matagal na.
Ganyan din vitamins na Mm.
Meron ng bago mag-pandemic. Nasaktan ako doon.
Eh, kaya doon din naman.
Hindi lang ako makakuha at mm, nahihiya ako sa kapatid eh.
Mabigat nga yung kamay.
Mabigat yung kani.
Hindi, may mabigat kasing kamay.
Oo, mabigat nurse yun, mabigat ang kamay.
Oh, nurse siya.
Eh, nung medtech nga ni, ko ano, ni, ano to, sa, pro, ano, nung na, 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 ko doon, sa ano
Inip na inip ako. Pa- Nasaktan ako doon. Tiniis ko lang.
Pangtali lang natin ng ano,
to, sa Kabyojen.
Tiniis ko lang.
medyo magalit sila
Kasakit naman kakapin.
Pero siya,
Bukas ganun kalaki ito.
Improvise to eh.
kinuna nga pala tayo ng
Mm, yun diyan din
May tourniquet
dugo noon.
sa pinag ah, pamangkin ni
talaga kasi kaya lang.
Meron.
Gilberto, ito nangingitim sa'kin dito.
Kinuna na nga pala tayo ng dugo niyan.
Mm, kinuhaan tayo na.
Noon, hindi rin, ma- hindi mo rin
Sasakmalin.
Mm.
nararamdaman.
Bagyan sakmal.
Bagya lang, yung tusok, siyempre, tusok ng karayom.
Oo, konti lang yan.
Mm.
Sabi nga ng dikong tatlo pa rin sa dikong.
Parang na,
Hindi na masakit, teka.
Ay kay tito diyan, paka-alcohol mo yan.
Si Ate Bea, inihilot ko patuloy.
Okay nga, item nga. <laughs> Joke lang, joke.
Ninenervyos.
Oo, si bebe tuloy ninerbyos ako.
Ninervyos. Ay, ayoko ka na mamanday kamay ko na.
Ninervous si Tita B. Paulit-ulit. Kaya, kaya ino-observe
Oo, dalawa ba
Hinilot-hilot ko pa.
ako, kala ko dalawa na yung din- nilagay ko.
dalawa ba ginamit mo din sa ate bebe mo?
Hindi ko na, pina, di ko na
Ika ni
oo, sarili lang yun eh.
pinakita sa kanya.
Ika nga ni Beb isa rin lang
Tumawad pa, isa na lang. Sabi ko, eh, andyan na lang din eh.
Eh, oo, siya, isang, isang tusok,
I- Tuturukan ka na lang din. About, ay, turok mo
Mm.
tuturukan ka din, eh, di dalawahin mo.
na yung lahat, di ba?
Si tita, isang bote lang.
Benepisyo ganon.
Oo, si Sel ni Johnny, isang gano'n lang pinakabit.
Ay, eh,
O, di ba, wala din namin naman, nagkatutuwa pa namin, wala naman ko.
Mm, oo.
Eh, ako hindi naman ako kasama, pati naman ako tinusok.
Naka-video ba? Tinan mo.
Ah, nakakabidyo.
Oo.
Very.
tama.
Two minutes na.
Ah, two minutes na.
Eh, karami kasing vitamin na iniinom din eh.
Mm.
Wag mo nang inumin.
Ayan na, Kuya Johnny. Meron ka bang last will and testament?
I- ibig sabihin nito, hindi ka muna, pwede kang hindi muna uminom.
Mm,
Pa.
Oo, hindi ka muna inom na.
oo, hindi ka muna
Meron pa mo akong vitamin sa...
Huling habilin
Eh, kasi kung minsan
Eh, di,
bago...
nakakalimutan din niya.
Si, si ano
hindi naman
Ayan, oh, malaki.
eh, si Lolo ko, eh, hingang malalim.
10cc po yan. Ayan, oh, 10cc.
Hindi pababayaan yung mga kambing ko.
Hindi na yan.
<laughs> talagang malalim.
Talaga.
Talagang malalim.
Yun.
Ta- malalim tayo tayo na huminga.
Para,
Talagang malalim na malalim.
Tapos pinakadire-diretso.
para mapapatid. Para mapapatid.
Okay.
Tapos pinakadire-diretso
Gitna na lang para di masyado
Oo, tuwid na tuwid
pa para pa.
masakit.
Ay, may video dito nakakatawa.
pang higa ay Oo.
Tinan mo dyan, tinan mo mamaya.
May video diyan.
Wala.
Paulit-ulit yung sinasabi yung ano daw niya, kaldereta.
Kunin mo nga, may, may isa akong atis na malaki doon.
Ah.
Ah.
Hinog yun. Bigyan mo sa kanya pakain. Pwede.
Kaldereta, ay ka, kay ano.
Meron akong isang hinog na atis doon.
Tingnan mo, ayaw mo tingnan.
Baka may magulang ng atis, tingnan
Ala na, oh,
Ayan eh, ito
mo nga.
ganyan lang.
yung pag nakaturo ka talaga, ganyan ang ano na niyan.
Ayan oh, kailangan da- dadating yung dugo.
Naka-flow ka niya, no?
Para pa as, asa ugat siya talaga.
Pasok na pasok sa ugat siya, ugat.
Mm, kasi pagka
Ba't parang may hangin?
Kumuha yung dugo eh, no?
hindi ramdam mo, alas ang kuwan.
Mm, nag-backflow siya.
Hindi siya sa ugat tumama.
Meron kasi kapag nagpapasok, hindi sa ugat, naku, Mismo sa interstitial, doon sa labas
Nagkaganyan ka kumain.
Oo, pag hindi sa ugat, medyo mamamaga.
yan. Buulbok siya, kasakit pa nun, oo.
Mamamaga.
Mamamaga.
Tapos hindi, hindi, alam dudugo.
Pag di naka, kaya dapat tumitingin-tingin ka rin.
Tsaka masakit.
Tingnan mo, ayan, masakit siya.
Hmm.
O, yan. Ibig sabihin, nasa inline ka niyan.
Ayan o, ayan na, may dugo. Ayan, ayan.
Ayan, nasa inline siya.
Pero dat yung cellphone mo, ganyan kalino yung camera.
I-zoom mo. Nakikita ba? Nakikita ba? Tingnan mo nga.
Nakikita na.
Nakikita ba?
Pwede mo hawakan tapos itutok mo nga. Hindi, itaas mo siya.
Tutok mo dito.
Ayun, nakikita.
Oh, ito, ayan. Naka-hold ka lang na ganyan pag ano. Ayun, kabilis oh, 2 ml, kalahati na.
Kuna mo rin ako na parang nako, na, na,
Hindi, dinidiinan mo yan?
Mm.
na,
Dito din.
Oo, yun, nasaksakan yun na
nasaksakan ako.
Kuhanin mo din to.
natin.
Ayun, kunan mo yung megon.
Ayan.
Dito mamaya. Yan na natin.
Ayun si Lola Ita.
Balikan natin si...
Hmm, yung kamay.
Dinidiin mo yan?
Masakit.
Eh,
O, open mo na yan.
Hindi, ibig- hindi ibig sabihin,
Pinupush ko siya.
Ah!
pinupush mo. Kala ko hinihigop siya kusa, hindi.
Pinupush ko siya. Hindi. Pag higop, pwede mo higop. Kaya lang, hindi papasok yung ano.
Hindi mo siya hita. Masakit.
Ah,
Baka
Mamaya,
ayos sabi,
masakit.
gaga- ang ginagawa ng
Ano, pwede nang
naalala ko yung nanay.
paghigop, yun yung
kainin.
Naalala, naalala ko yung nanay ko dito.
extraction.
Yung
Oo, mahilig.
Phlebotomy, yung pag may mga
paborito ng nanay ito.
Oo,
pang-testing, higop.
Pwede nang
paborito nanay yan.
oo.
kainin.
Pero kapag ano,
Tinutulak mo niyan eh.
Inom na inom.
tinutulak ko siya, pinupush mo siya.
Para pumasok.
Para pumasok. Pero yun ang ano mo, indicator mo dyan kailangan.
Eh, na- bunga ng atis ko yan. Ayan.
Kalaki.
Makita mo yung dugo.
Yung dugo na nagbabackflow,
Bunga ng mga atis yan.
Ay, kay Lolo Digong daw, yung bunga ng bulaklak na kalabasa niya, ganun daw.
naglalaro. 1, 2, 3.
eh.
Hmm.
Eh, sabi ko, hindi ko kayo inaalok kasi kako alam ko may tanim kang bulaklak, ah, may kalabasa ka.
Oo.
Ganyan na daw kalalaki bu- bulaklak nung kay Benny.
Ano, ano kaya?
Ay, ano nangyari?
Hindi, hindi na ako dalawang tusok niya dahil nilagay mo lang minsan.
Ito ko.
Oo, yun
Ne.
Ayan, oh, ang ganda ng kalabasa.
na. Ba't dalawang tusok pa?
Pagka ako,
Isa na. Andun na lahat yun.
Ala na nun.
Hindi, ba't sila? Ba't
Alin?
oo, oh, yari na.
sinasabing dalawa?
Dalawang tusok. Eh, dalawa,
Dalawang
Dalawa,
dalawa.
bote.
dalawa, dalawang bote.
Dalawang bote puno. Kahit nga gusto mo, isa pang puno.
Eh, ba't mo tumatawad pa yung iba na kung isang tusok lang pala.
Alin?
Kala ko isang kwan, isang tusok.
Oo, si Sel.
Hin- Hindi.
Kaya umaayaw ng pangalawa.
Si Uga.
Eh, ang nangyari nun, na- nagkamali sa una siguro, hindi niya na, ano, hindi niya tama ang pagkakatusok, hindi niya naugatan, kaya ngayon, uulit siya, pangalawa, ganon.
Eh, inuulit,
Hindi
Masakit na pala
inuulit yan.
nga akala ko ba kaya sila umaayaw kasi yung pangalawa panibagong tusok na naman.
Ano?
Eh
Ay, hindi, pa pwede,
Hindi,
hindi naman pala.
hindi, pa pwede na.
dalawa na yan agad.
Eh,
Eh ba't nga inaayaw nila?
Ewan ko kay Sel.
Sa,
Ay,
Si Selmo, si Selmo ayaw, isa lang.
Hindi kasi ka, kala, gu- gusto niya, konti lang, baka daw masakit, konti lang nga naman yung
ay,
ano mo na nga kung ano
gamot, hindi
Oo.
ano.
eh ganun, bagya
kung mahapdi.
ay.
lang na pag nakatusok na, ala na yan.
Mm.
Hmm.
Kala ko kaya inaayaw.
Masakit na masakit ba, John? Hindi naman, di ba?
Hindi naman.
Hindi.
Pag natusok na.
Ala, sa ala eh. Ala, hindi ko naramdaman sa akin.
Ay, lalango naman.
Kailangan ba yun nabubuyog?
Tapos, sabi ng di ko,
Kumain kasi ako nung
Ano lang yun, tawag, isang beses lang din yun.
Sabo.
Sumakit din ko. Ba't sumakit yung dinig ko?
Tapos pera naman, sumakit.
Ah.
Ano lang yan, parang nag-circulate na ngayon siya.
Ah.
Kasi meron kang
mamakyat.
Ay, Ja- Deng, ikuha mo ng inumin pala.
pinasok sa blood. Yan mo na konti. Tubig muna.
Si Lolo tsaka ano.
Oh, painumin mo ako, hindi naman ako uminom kanina.
Hindi naman nahim, nag ano, hindi
Mm.
Tubig.
naman parang naman head or parang ano yung pakiramdam,
Mm.
igalaw.
lumamig lang bigla or what.
Hindi, par parang sumakit ere ko.
Painumin mo ng tubig.
Ito.
Sumakit lang. Hindi,
Ah.
Oo.
ah, mawawala din yan.
Akin naman, wala.
Parang ganun lang.
Eto kung hindi na ako uminom ng
Pero ito hindi naman gaano
Depende.
tubig kanina.
masakit.
Oh.
Ah.
Kapag na ako tumayo na, wala na, nakapagtawa na ako, naghilot pa.
Yan ang ganun mo nga.
Iinom daw ng tubig.
Pero normal yun kasi syempre 4, 4 ml yung in-inject dyan, siya, mag-circulate na siya ngayon.
Oo. Mm.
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 Yung gamot nag-circulate na siya.
Bago kasi siya eh, ako na nilihit.
Kuha mo inumin si Lolo mo tsaka Tito Johnny.
Eh syempre foreign siya sa katawan mo, parang ano to pumasok sa katawan ko. Medyo ang reaction niya lang muna nun sa ano mo, sa pakiramdam mo nun, kakaiba.
Saka hindi siya san- hindi sanay yung kanyang
Matamis ate.
Ah,
katawan siguro
Hindi pa sanay yung katawan mo nun, no?
sarap na yun.
dahil hindi siya
Tapos
Bago eh.
Tamis.
na yan.
nagbabitamin sa ano eh. Eh ako, sanay ako nagbabitamin araw-araw.
Ah, ah ayun lang.
Parang yung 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 katawan
Ah.
Oh, hindi ka naman nahihilo.
ko sanay. Oh.
Basta yun lang, medyo masakit lang.
Oo.
Okay lang yan.
Uminom ka muna.
Mamaya tang naman. Oh, meron ka ng tubig.
Johnny, uminom kang tubig.
Ayun. Kaya yung ako, ako hindi ko
Para,
Mm.
naramdaman, nala, na alam ko na.
Press, press mo lang ng ganun.
Akin di ala.
Pero normal na mag-ano siya, mga manhid lang konti.
Eh kasi nagbabitamins ako araw-araw.
Yan.
Ako din nagbabitamins ako.
Pero ganun-ganun mo lang
Oo, ako
Kaya
din.
Nga eh.
Kaya yung, yung, yung katawan mo, sanay doon sa pumapasok din na
Lalo na ako, yung dalawa yung vitamin ko.
Immune pro. Yung akin dyan. Ba, oo.
Immune Pro sa akin, tapos yung Ultra.
alang, alang lamig.
Eh, bawal nga yung malamig.
Ah, Bawal ba?
Hindi, minom din ako malamig kanina.
Parang malamig kanina. Sabi mo kinuha sa gripo.
Oh.
Ay, doon sa ano, hindi. Ba,
Ang tamis
Sa drum.
pwede yung malamig.
na nakakasarap oh.
Mm, yung ates.
Oo, oh, tamis. Naalala ko si Akong Malinaw.
Matamis. Kaya lang, isa lang. Ah, ma- eh, Alala ba doon, tingnan mo baka may money ba lang? Mga da- dal- isang araw lang, dalawang araw, hinog.
Doon ata sa
Mamayang ko.
Hindi, hindi ka lang siguro sanay, ano, ba't ang manhid, no?
bahay may
Hindi pa siya, hindi man nasasaksakan talaga yan eh.
Dito. O, wal- nawala na rin bigla or medyo okay. Sabihin mo lang, kailangan para ma-observe, para nakikita ko yung ano, feedback.
Nagalaw mo. Sa amin wala eh. Kasi sanay ako nakakasaksakan.
parang
Ano, sabihin mo, sige. Ano yung naman head,
parang mamanhid ng bagya ito.
Oo, nanibagoy ka, yung,
oo.
Nanibago yung katawan mo.
Nanibago lang, ayun.
Yan, ganun mo lang.
nanibagoy katawan mo.
Yan, ganun mo. Yan, yan, yan.
Yan.
Ikaw ba, Lo?
Ala, ala nga.
Ala, ako dinala.
Pero mamaya, wag mo na ipambubuhat muna yan,
Ala, ako din ala.
Kasi araw-araw, naminom akong sentro <laughs> vitamins.
ha? Ano lang.
Kaya yung katawan ko parang sanay sa, sa vitamin.
Iba-iba kasi ang reaction din ng ano eh, pero tingnan natin.
Siya matamad uminom. Meron siyang sentro.
Ay, ikaw din na, magtutusok ka.
Ano, tutusok ako ah. Gusto niyo akong tusukan kasi ikaw magpo-push.
Iba, mabapos mo, agad mo.
Tusok ko nga eh.
<laughs> Nasagad mo agad.
Hindi ako nga magtuturok tapos hahawakan niyo lang pa kasi di ko siya mahawakan.
Ang dami na, puno na oh.
<laughs> Puno na eh.
Ilan na ba yung pa- na, <laughs> sila inso nga pala na, na.
Oh,
Oo.
Tapos yung anak niya, tapos yung mag-asawa.
kompleto sila doon, no?
Buti alam ni ni, ni Benny tsaka ni
Sabi nga ni Sabi nga nila Diko, aba, saka makitang nagpakain na dito, tapos meron pang palibre ano dito.
Pinuntahan namin nila Onel.
Ay, be, saan ka, kalupit talaga ng Tita Beth.
an- ano ba pina, pinakain mo?
Kalderetang bibi, tsaka bumili may inihaw na isda,
Talagang
Kaya katuwa na mag-asawa.
tsaka yung pakwan.
katuwa.
Ay, hindi, masarap yun.
Pinakain mo na bago sila hin- inano eh.
Ako gusto ko yung kalderetang bibi eh.
Andiyan, may dala nga ako.
Kumakain ka ba Onel, no? Ang kalderetang bibi.
Oo, kasarap nga po nung ano, yung luto
Kumain kami doon.
Yun nga, doon nga,
ni, ni,
Masarap yun.
doon nga rin sila nananghali, tsaka si Ita.
ni Sel. Sarap ang luto na ano.
Painin mo na rin siya.
Oo.
Si Angko, kumain na
May dala ka.
Oh, may dala ka ba?
daw, dumating na andyan, may dala akong
Eh,
O, kakain mo.
ulam.
pakainin mo na. Pwede naman kumain.
May,
Sila isa pagka may sobra pa ron, padala mo pa si Onel, baka gusto pa niya kuwan.
Hindi, wag na. Okay na yun.
Kumain na.
Okay.
Kumain, ala na ata. Wala na, kinain namin.
Oh, ayan si Kuya John
si Angko nang hingi pa.
Ah, nangirisiyan ko.
John, oh.
Gusto daw niya, kasarap.
Oo, masarap.
Medyo masakit daw yung ano niya. Ito, to, to ba? Ito, to. Ayan.
Sa akin, wala. Alam mo na namin.
Pero ngayon nawawala na.
Ah, ganyan lang.
Ah, wala na yun.
Mabilis lang yan. Kasi syempre yung circulation talaga yon.
Kanina, nung pumasok,
Hindi ka lang din sanay, oo.
Mm-mm.
Mm-mm.
parang di ni tumuloy.
Ah, nanibago yung ano mo.
Ayun, hindi yan tumuloy.
Dito, parang di ni. Oh. Ngayon wala na.
Kasi syempre paangat yan, pa-circulate niya sa buong blood vessels mo
Ah.
Sa ugat kasi
yan.
Na,
pupunta eh.
ngayon, wala, ngayon wala na.
nabigla lang yung
Oh.
Mm.
ugat niya.
Wala na.
Mm. Ngayon wala na.
Mm.
Wala na.
O, bigla lang.
Okay na.
Hindi, nanibago ngayon.
Mm.
<laughs> Nasaksakan yung, yung katawan niya ngayon pa lang nakuha na.
Ah, na. Nagulat yung katawan ko.
Oh, nagulat, nagulat.
Oo, sa vitamin.
Mm, sa vitamin.
Uy, ano to eh ka?
Oh, foreign eh.
Biglang pasok.
Mm.
Hmm, biglang pasok ng kon. Baga sa kon, kakaiba.
Kape, timpla akong kape, Nel.
Oo, oh, sige, pagtimpla.
Nakwa.
Sige po, kape.
Hindi.
Ayan, may, may tinapay si ayan, oh.
Eto, may tinapay tayo ka.
Ako ate, hindi. Hindi ako nagkakape na lang.
Ah, hindi ka nagkakape. O, sige, gawa ko si Onel.
Kaya bigla ako nun eh. Lagi ako nagtutuloy.
Eto, oh, may tinapay.
Mm. Hindi ako na mag-acid eh.
Kuya mo yung kapakuan na. Ewan ko, hindi ko. Eh, tagulan, pag tagulan kasi.
Yung seminis masarap. Seminis.
Seminis itong isa na ito.
10 minutes.
May natira pa isang seminis. Ewan ko kung...
May isa pang pwedeng tusukan yan.
Ayun.
Akin na to. Eh, Tita Beth, sino pa ba?
Si, ano pangalan?
Akin na to.
Oo, oh, sige.
Magturok ako sa sarili ko. O, dito na. Gusto niya.
Patusok ko kay Bunso.
Para mata mo. O, Hindi.
Ako magaganon no, para makikita ko.
Ah. Ah, push mo lang na ganun.
Marunong magbagpos ng gano'n, dahan-dahan lang yung post.
Tiga push lang naman. Iba, <laughs> kasi ang pag-push lang ganun lang, madali lang siya. Ayan, oh.
Bagya-bagya lang.
Hmm, Bagya-bagya lang. Kung bibiglayin ka, <laughs> magugulat ka.
Oo.
Siyempre, ikaw ba naman parang yung fluid,
Papasok lang. Si John marunong.
Medyo constant na
di, diretso, constant, alalay lang.
Si, Jo- si John John lang marunong siya, dahan-dahan lang kasi nag-asaksak siya eh.
Alalay ka lang ba? Para alalay. Tapos tinitingnan-tingnan mo din yung backflow kung nasa nasa ugat ka pa.
Mm. Kung alam mo no, mararamdaman mo siguro yun pagka oo.
Mararamdaman mo kasi pumapasok siya, nababawasan eh. Bumababa yung ano eh.
Makialaan mo kung tinatanggap ng maganda eh.
Ah, bumababa yung level mo eh. Oh, kung tinatanggap eh.
Kasi
Kasi
Oo.
pagka hindi sa dumugo, nakalus siya,
pag hindi tinatanggap na ugat mo yan,
Oo.
nakalus.
hindi umaalis yan.
Oo.
Kasakit no, <laughs> yun yung masakit.
Masakit yun kasi hindi
Oo, yun.
hindi lang kayo, masakit yun.
tumama.
Kasi hindi siya pumapasok eh.
Magsama nakabara, nakabara masakit yun.
O nakabara or hindi siya pumapasok sa pinakasentro.
wala sa ugat na eh.
Wala sa align.
Ala ala siya sa ugat talaga.
Parang wala sa align. Wala.
Kalaman
Sakit yun,
Ilan pa yan?
na
Apat na eh.
namamaga pa nun.
Ang mangyayari nun, bubukol yan yan ganyan.
Bubukol.
Tapos aray, masata parang oh, yun, pupunta sa laman.
Oo, mapupunta sa laman yung iba eh.
Sakit pa nun.
Ayun ang masakit.
Ah, ito pala yung ulam eh.
Eh, pag di ano,
Pero pagka naugatan ka talaga, ay okay lang, tuloy-tuloy.
Magpapasaksak pa nga ako, gusto ko sa pulmon eh.
hindi, self-extract.
Ayun, kailangan.
Oo.